Inyo, what's up? Share ko lang guys. Pagkain dito sa Taiwan. 1 week. Ito na yun guys. Ito ang pagkain ngayong Lunes. Ang tawag dito sa Taiwan niyan ay pintang. Ang tawag dito ay salt and pepper chicken. Yan ang main dish, chicken prinito.
And yo, what's up? Nagpa-pork chop si Mayor. May OT hanggang alas 10. Pork chop tayo ngayon, guys. Sarap. Sarap kaya to. Pork chop na may gulay, na may kalabasa, na may sausage. Sarap. Tara na, kain na tayo, guys.
Inyo, inyo. What's up? Uy, baka.
Ito naman ang pagkain Martes.
Ano yan? Dalawang piraso.
Baka. Kaya lang dalawang piraso lang.
Dalawang piraso lang ako.
Parang apretadong baka.
Tatlo. Ay, dalawa.
Masarap to kaya lang bitin.
Dalawang pirasong baka.
Meron din pala yan kanin sa baba, sa ilalim.
Pablock.
Imimix mo lang. Yan o. Ang sarap.
Uy, sarap.
Kunti nga lang yan kasi parang isang tasa lang.
Dalawang pirasong baka lang.
Miyerkules na tayo guys. Pag Miyerkules pala may pinipill upan kaming para sa pagkain.
Lunes pa lang pala ngayon.
Pumipili kami kung ano ang gusto namin. Yan ang napili ko, salted mackerel.
Mackerel.
Ulit naman, may itlog, may gulay, at may kanin.
May itlog.
Kain na naman! Dahil may OT. Kain na naman, kain na naman. Inyo, what's up? Kain na naman, guys. Oh. Kain na, guys. Nasa factory pa tayo. Nasa factory pa tayo. Kain na tayo. Dinner. Chicken na naman. Hanggang alas 10. Maalat. Bye-bye.
Uwian na, uwian na. Kaya lang umulan. Uwian na, umulan.
Umulan.
Umulan. Umuulan guys. Umuulan. Oh my God. Oh, ang dami namin nag-OT. Wow.
Bihis na tayo, bihis. Bihis na tayo. Guys, nakauwi na, nakauwi na. Nabasa ang paa na 8 to 10 nagtrabaho, nakasapatos. Basa yung pasma. Grabe guys, pasma.
Huwebes na tayo guys. Ito ang pagkain sa factory ngayong Huwebes.
Mga
Oops!
tawag dyan. Bibi. Bibi.
Pato nga yan guys, pato.
Ayan, kabibi nga.
Bibi. Inihaw na bibi.
Kabibi, kabibi.
Or pato. Masarap yan guys.
Bibi nga guys. Hindi ko pag
Inyo, Biyernes, ito na naman ang pagkain lunch. Free lang pala yan guys, ang lunch saka dinner kung may OT alas 8. Free lang ang pagkain.
ano.
Yan guys ang pagkain, pintang na may
Kaya yan.
pritong
Pun manok.
manok yan o parang manok yan ata.
Guys, yan ang ulam. Sarap ng pagkain. Harina lang saka, yan lang. Nako. Kulang ang ano, main dish.
Inyo, what's up? May OT Sabado. Ito nga pala ang maliit na shop na pinagtatrabahuan ko. Maganda nga at dahil may pasok kami ngayong Sabado.
Trabaho na naman guys. Sabado. Sabado, trabaho na naman. Let's go. Let's go, trabaho na naman.
Inyo, what's up? Bili lang tayo ng Naicha milk tea. Day off ngayon, Sunday. 45 isang Naicha milk tea. Mainit na kasi ngayon. Tingnan nyo naman ang init. Tapos, bibili rin ako ng ice cream. Pampalamig lang guys. Kasi ang init. Ito na nga ang napili ko. Yan parang sorbetes, dirty ice cream lang. 40 rin nga yan. Ice cream na yan. 40 NT dollars.
At yun na nga, kain na tayo ng lunch.
Sarap.
At ang ulam ko ay sardinas.
Youngstown
Youngstown sardines. Yummy! Tara na, kain na tayo!
Wala na. Tara na guys, kain tayo.